Lên luôn. Ê.
Simple. Oh. Sariwang sariwa. Okay, so mga ka-Watch and Learn, ngayong umaga, samahan niyo po ako. Tayo po ay magluluto ng napakasimpleng ulam. At tayo po ay mangunguha ng aking mga halaman uh, sa aking taniman. Magluluto po tayo ng ginisang ampalaya. At ang mga uh, rekadong gagamitin po natin ay mga organic sapagkat mm, makukuha lang po sa aking uh, uh, bakuran, sa paligid ng aking bakuran po. So ang itlog po na gagamitin natin ay galing po sa aking bibe. Ayan. Samahan niyo ako. Napakasimple pong uh, uh, recipe pero napakasarap. But before anything else, please don't forget to subscribe my YouTube channel, sirReyAbeo. Hit the notification bell para updated po kayo sa mga video ng i-upload ko. Please don't skip my ads. Tara, samahan niyo ako. So nakikita niyo po ba ito? Oh? Ang dami pong talbos ng kamote rito. Oh. Ayan. At marami din pong talbos ng kangkong dito. Ayan oh. Ayan. Mga ka-Watch and Learn, tinan mo naman ang bunga ng aking ampalaya. Oh. Ang laki. Ayan oh. Ang laki, no? Ito. Ito po yung aking ampalaya. Ito po yung aking uh, farm.
Wow.
Ayan oh. Meron pa pong uh, papaya. So ito naman po yung aming sili. Ayan oh. Oha! Tingnan nyo naman oh. Ang daming bunga niya, no?
Yes!
Sili. Oha! Oh, di ba? Kita mo? Ang sarap mabuhay sa probinsya, no? Tapos ito naman po ang aming mga talong. Ayan, oh. Wow! Ang ganda ng mga sili, oh. Ayun naman, kukuha tayo ng itlog. Ayan. Ah, ayan po ang itlog. Magluluto tayo ng ampalaya. So, ayan po, apat. So, ito po ang aking napanguhang itlog sa aking mga alagang bibe.
Wow.
Ayan. Magluluto tayo ng gulay. So, ayan, magluluto tayo ngayon ng uh, ginisang ampalaya with itlog ng bibe. Yan. So, una natin gagawin ay maggayat muna tayo ng mga rekado. Ayan, oh. So, Gagayat muna tayo. Siyempre, lalagyan natin ng sibuyas. Masarap ang maraming sibuyas. Lagyan natin ng kamatis. So, napakamahal ngayon ng kamatis. Pambihira, oh. Saka isunod natin ang ating ampalaya. Ang lalaki po ng ampalaya namin, eh, oh. Sorry. Pwede na pong itanim ang kanyang buto. So, hindi ko lang itinatapon itong mga butong ganto kasi ginagawa ko pong punla. Yan. Pakasarap nito, sariwan-sariwa, oh. Manamis-namis. Oh, yan. Medyo hinog na siya. So, saka po natin siya gagayatin ng manipis. So, so yung iba pinipigaan to ng uh, nilalamas sa asin. Sa akin, hindi ko po nilalamas kasi mas masarap po yung natural na luto. Yan. Ayan, so magpainit na po tayo ng mantika. Ilagay na natin ang bawang at saka sibuyas. Yan. So ilagay na rin po natin ang ating kamatis para sabay-sabay na. Wow, sarap na ito. Ayan, so yan lang po natin medyo lumambot ang kamatis. So wala na po akong ibang inilalagay dito. Hindi na po akong naglalagay ng karne kung anumang pampaano. Kasi gusto ko yung purong gulay lang ang aking uh, iluluto. Purong organic. Yan. So ayan, ilagay na natin ang ating ampalaya. Wow.
So, lagyan po natin siya ng kaunting-kaunting tubig lamang. Kaunting tubig lang. Yan. Saka natin siya tatakpan. Natin siya tatakpan. And wait. Tignan natin. Yan, haluin lang natin. Wow. Saka lagyan natin ng patis. Ayon sa inyong panlasa. Kita mo, sariwa-sariwa talaga yung ampalaya, oh. Ayan, oh. Lagyan po natin ng paminta. Ayan. Saka ilagay na po natin ang ating itlog. Ayan. Then, haluin natin. Ayan, oh. Dalawang itlog po lang po ang inilagay ko dyan. Itlog po ng bibe. Ang aking mga alagang bibe. So, ayan na po siya. Lagyan natin ng kaunting aji. Ng palasa. Ayan. Ayun, oh. So, ayan. Luto na po ang ating. Tikman muna natin. So, ayan po. Luto na po na ang ating ampalaya, ginisang ampalaya with egg. Wow!
A few moments later.
So, ayan po. Kakain na po tayo. Dasal po muna tayo. So, bless us, O Lord, in these thy gifts which are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. So, ayan na po ang ating nilutong napakasimple. Oh. Sariwang sariwa. Malutong.
Napakasarap. Organic na organic. Ang init. So, ganito po kasarap ang tumira sa probinsya. So, ang binili ko lang dito ay sibuyas at sibuyas, kamatis at saka bawang <clears throat> at mantika. Lahat po ay libre na yan.
Wow.
Sariling tanim. Sa mga subscribers ko, magandang umaga po sa inyong lahat. Kain po tayo. Ayan. Kay Kuya North T V, kay Kuya Bangis. Ayan, yung kapatid ni Kuya North T V. Magandang tanghali sa iyo dyan. Kay uh, Sarinomel Farm Vlog, kay Paring Renjo Yape. Sa mga subscribers ko po, inuulit ko, maraming salamat po sa support ninyo sa akin. Huwag po kayo magsasawang manood sa aking mga vlog. Mga simpleng vlog po. Ang init.
Mm. Mm. Napakasarap po. So maraming salamat po sa pagsama. Bye-bye po. Please don't forget to subscribe my YouTube channel, Sir Rey Abeo.